So karon mga kulungoon at guni-guni kong friend, for today's video ato as may flex ang akong alagang hayop. <laughs> See? Hi Pan, meet my alagang baby girl, Pan Pan. Gwapa kaayo kag kuan. Check daw ang imong kuan, ang imong ikog, i-check na to. Gwapa kaayo oy. Mm, daghan kay mga lalaki nga buang sa imo. Tara, let's go na kay pila na ka every morning gina kuan ako ni siya. Tara na. Every morning ako yun ni siyang ginagahinan siya og time para maadto-adto sa mga kasagbutan, mga kuan kay mangita man na sila og kuan kanang usahay kay lain nilang tiyan, di ba? Mangita na sila og madahon-dahon na ilahang pwedeng kaunon. Okay, wala kay nakitaan, Pan? Sige na, bilisan mo na kasi alis na tayo. fifteen minutes lang ibigay ko sa'yo dito. Oh, bilis. So, pumunta siya dyan. Wag dyan. Uy, Diyos ko, basta ba na ako? Nahayop ka. Oh, asa dapit? Ay, Diyos ko. Sige na, pangita na kay time is running. Tara, let's go. Okay. Oh. Sa una, di gyud dako na kay siya rondo kay sa una maglakaw mi ani kay ako pang bira-bira karon ako nay guyuron. Kusga na kaayong kuan. Hayupa. Kusga na kay animal. Pan. Hi, mag-hi ka sa ito mga kulungo na guni-guning friend. Hi mga kulungo at guni-guning friend. <laughs> Sige na, bilisan mo na. Pag ano na ba? Kalibang na. Sige na, go! Uli na ta. Kaya di ka malibang, ako malibang. <laughs> Kalibangon ko. <laughs> So, mao ni ako gibuhat every morning mga kulungon at guni-guni kong friend. Every morning. Ay, tingambak mo naman siya frog. Asa ka napita ma ay mag-play ka. You're not a kid anymore. Hindi ka na bata ha para mag-play. Pagpuyo. Diyos ko, Ginoo ko. O, sige na. Simot-simot pa siya. Wa pa siya napilian ng mga grass. But unsay sagbot gipangitaan ni? Unsay sagbot saray ang gipangita sa Jumo? Pagdali lami kay ikog o murag kuan kanang lobo siyag ikog. Crossbreed ni akong halagang hayop na si Pan Pan Pan. Shh! Hey! Pan Pan, paminos ako ba? Pan Pan, let's go. Mm, Crossbreed ni siya, gwapa kaayo. Tara na, mga na ta. Let's go. Let's go, Pan Pan. Oh. Mga kulong at guni-guni kong friend, may nakita ako. Wait lang, Pan. Naa siya'y bunga. Nagwonder ko nganong naa siya'y bunga. Unsa ni siya nga kuan? Mamunga din ning kuan ingon ani lombia. Sig mahal kay ni siya no? Oh, naa siya'y bunga. Mura siya kanang gagmay nga marang ay kanang gagmay nga durian. Yang bunga. So Panpan, let's go na.
Akong gisayt kay murag naigay. Char lang. <laughs> Tara na, let's go. Huy. Pagdali, balak. Tara na, tara na, tara na. Tara na, let's go na, mauli na ta. So dapat every morning mga kulungon at guni-guni friend, kung naamoy mga kasagbutan dito, dapat patuon jud inyong mga alaga. Kay sometimes ang ilang tiyan lain, magsuka-suka sila. Tungod na siya sa climate change. <laughs> Climate change bitaw. So hindi na to siya pakuanon, pasuruyan kahit every fifteen minutes. Every fifteen minutes, every fifteen minutes, fifteen minutes a day. Oo, ana lang di ay every fifteen minutes buang taga fifteen minutos di ay tala, tala. Sige na, that is for today's video mga kulungon at guni-guni kong friend. See ya next vlog. Bye-bye na. Hi. Magbabay na sa mga kulungon friend. Bye-bye na. Bye mga Shh, pan pan. Bye mga kulungon friend. Bye-bye. Kiss. Mm.